Sa mga mahilig mag-edit dyan, baka gusto nyo nito. Napakasimple lang po nito, kaya tara, let's go!
So una, punta tayo sa CapCut, new project. Hanapin yung video yung ginawa natin. Ayan. Tapos acting-acting lang tayo na nagtipon-tipon ng kahoy. Tapos may biglang nakitang tao, tapos kunyaring nagulat ba. So ganyan ang ginawa natin. So i-add na yan. Tapos pindutin yung plus sa gilid. Ayan. Tapos yung pangalawang clip. Ayan. So simple lang ginawa natin dyan, palakad-lakad, tapos patingin-tingin doon sa nagtitipon ng kahoy. Ganyan lang. Tapos lakad ulit papunta sa puno. So i-add na yan. Tapos hanapin sa baba ang aspect ratio. Yan, 9.610. Check. Tapos sa taas, ang code rate i-high. Tapos cancel. Yan. Iabante lang konti ang video. Pindutin para mag-highlight. Tapos hanapin sa baba ang overlay. Ayan. Tapos habang naka-highlight yan, hanapin sa baba ang mask. So ayan, piliin ang rectangle. And then itapat lang sa yung pangalawang clip na tao ba. Tapos kayo na bahala mag-adjust dyan. Pindutin ang adjust. Piliin ang feather. So i-adjust nyo lang yan. Sa akin 5 lang. Pindutin ang cancel. Tapos iabante lang ulit ang video. Hanapin yung parang nagulat ba. So dyan siguro, no. Oh, dyan. Pindutin ulit para mag-highlight. Tapos i-split. Tapos lagyan natin yan ng keyframe. Pindutin ang plus diamond. Magka-automatic re-diamond yan sa baba. Tapos iabante ang video. Dyan, piliin ang splice. Tapos i-adjust nyo lang yan. Sa akin 75 lang. Tapos iabante ulit ang video hanggang dyan. Tapos i-adjust ulit ang splice. Yan. Tapos iabante ulit. Tapos i-adjust ulit ang splice. Ayan. Tapos abante ulit. Dyan. Tapos i-zero ang splice para mawala yung tao ba. Check. Ayan. Tapos dito sa panghuli, maglinis lang tayo sa mga hindi na natin kailangan.
So dyan siguro, oh. Dyan, pindutin para mag-highlight. Split. Tapos pindutin ulit, delete. Pindutin ang ending na CapCut, tapos delete. Sa baba, pindutin para mag-highlight, split, tapos delete. So pwede na yan i-export. So ito nang kalalabasan guys. Kayo nang bahala sa background music. Sa akin, ganyan lang ang pinili kong background music. So ganyan lang kasimple, no? Sana po ay nasundan nyo. Tapos kung nagustuhan nyo, paki-like na lang, tapos paki-share para marami din ang makapanood. Thank you.